Nagising nga ako ng 4:45 dahil nga si Tantan.
Meron
Talagang time na kapag magpe-prepare siya papasok ng school, umiiyak siya.
then
Sasabihin nga niya na ayaw niyang pumasok. Hindi na nga ako nakatulog kaya sumama na lang din ako kay Geraldine maghatid kay Tantan. Si Talia nga nagising na rin kaya sinama na rin namin siya. Pagdating nga dito sa e-bike, kalmado na nga si Tantan. Kapag katapos nga niyan maligo, okay na rin yan. Nalilimutan na nga rin nga niya yung pagdadrama niya sa umaga na ayaw niyang pumasok. Dumaan nga muna kami dito sa may tindahan, dito sa may kanto. Kasi bumili naman si Tantan ng mababaon niya sa school. Si Talia naman walang pakialam yan sa paligid niya kapag ka may cellphone siya. Kung ano-ano nga lang nga din yung pinapanood niya mga pambatang palabas sa YouTube. Medyo malayo-layo nga yung pinapasukan niya dito sa bahay namin sa may Katarungan. Kasi dito pa nga siya sa may housing nag-aaral. Meron sanang elementary school na malapit dito sa amin.
Meron
Yun nga lang, housing na nga lang nga gustong pag-aralin nila Geraldine kasi nga doon na nga siya nasanay.
sa
Kaya sobrang laki din ng tulong nitong e-bike na to kasi nga ito na yung ginagawa nilang service sa paghatid at pagsundo. Minsan naman yan si Tantan kapag ka nandito na sa school, bigla rin nga yang iiyak kasi nga naiisip niya na ayaw niya na naman pumasok.
bigla
Lalo na nung mga una at 2 linggo niya na pumapasok nga. Talagang nagpapaluan pa silang dalawa ng mama niya dito kasi nga gusto niya sumama pa uwi ng bahay.
kaya nung
Unang linggo pa nga lang nga niya pumapasok, papa niya yung naghahatid sa kanya. Si Talia naman habang naglalakad kami, hindi rin maawat sa kakaselfone.
niya ibabalik
Niya lang yan sa mama niya kapag ka nawala na ng signal.
min bago
Minsan nga galit pa yan. Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami sa panaderya para nga bumili ng pandesal para sa almusal namin.
nakita
Kita nga din namin dito yung bahay na nasunog nung nakaraan. Buti na nga lang at naagapan nila yung sunog kasi isang bahay lang yung nasunog.
buti
Ang nakakatuwa pa kasi nga yung kapitbahay nito, yung dingding niya kahoy pero hindi naman siya nasunog.
parang
Isang oras at kalahati nga yung sunog nito nung nakaraan.
tin
Tindahan nga yan ng mga sapatos at tsinelas pero yung banda sa taas bahay nga.
sabi
Sabi nga ni Geraldine, hindi naman daw nasunog yung mga sapatos. So yun na nga, nakabili na nga kami ng pandesal. Sinamahan na nga ni Geraldine ng dairy cream. Si Talia naman, binalik niya na yung cellphone kay mama niya kasi wala na nga signal. Simula nga kanina, hindi pa yan naimik.
kapag
Pagka kinakausap ko nga siya, hindi siya sumasagot.
nap
Pahinto nga si Geraldine dito sa may terminal ng mga tricycle kasi nga nakita niya yung papa niya, kinausap niya muna saglit.
Pre. Pre. Papakilala ko sa'yo, pre. Dati kong asawa, pre.
Yung ex ko nga, ganyan na lang kami ngayon, parang magkaibigan na lang din kami. Buti nga ngayon at hindi na rin kami nag-aaway.
dati
Kasi kapag ka konting usap lang, talagang nag-aaway kami. So yun nga, masaya na rin kami para sa isa't isa.
sa
Talagang nakamove on na rin kami kasi halos 9 years na rin kaming hiwalay. Kinuha nga ulit ni Talia yung cellphone doon kay mama niya pero hindi naman niya binuksan.
kinuha
Hanggang ngayon nga, hindi pa rin siya namamansin.
hanggang
Sabi nga ni Geraldine, eh, inaantok pa nga to.
kinuha
Kinuha ko na nga lang sa kanya yung cellphone kasi nga baka makatulog siya at malaglag. Habang nagbabiyahe na nga kami pabalik, nakatulog na nga siya.
40 minutes nga yung biyahe mula housing hanggang dito sa may Katarungan. Pagdating nga sa bahay, nung kinarga siya ni Geraldine, eh nagising na rin nga siya. Inalmusal na nga namin yung pandesal na binili namin. Alas 10 naman, bumalik ulit kami ni Geraldine sa school. Sumama ulit ako para sunduin naman ulit si Tantan. Hindi na nga namin kasama si Talia kasi nga tumabi siya dun kay papa niya na natutulog. May mga dala ngang pagkain si Tantan. Ito nga yung binaon niya. Hindi nga niya kinain sa school din, yung isa daw ibibigay nga niya kay Talia. Meron din kasi siyang baong pera kaya yun siguro yung ipinambili niya nung nag-recess sila. Dumaan nga kami ng bayan ni Geraldine kasi bumili naman kami dito ng mauulam. Nagpabili nga din ako ng milk tea kay Geraldine kasi nga sobrang init. Gusto ko nga uminom ng malamig. Lechon manok na nga lang yung binili naming pananghalian ngayon. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!